Ang problema kasi nito mga idol, no, pag nag-i-start, pinupush start, dumudulas lang, no, dumudulas lang siya. Ayaw kumagat. Medyo matigas. Kukuha tayo ng mas malaking battery. Matigas siya, matigas. Palit tayo battery. Nga, kung kaya na. Yun oh, chicken. Then gagamit tayo ng 17 na socket. Yun oh, chicken talaga. Lakas ng 24 volts. Yung men, walang Bendix. Yun, good morning mga idol. Mapapansin nyo may makina po tayo dito binaklas. Ang problema kasi nito mga idol, no, pag nag-i-start, pinupush start, dumudulas lang, no, dumudulas lang siya. Ayaw kumagat, no. Ano nga ba yung problema pag ganon, no? Yung tipong pagpupush start mo ay walang sumasayad na parang ganito lang mga idol, oh. Psh, mga ganon lang. Psh. Okay? So ito yung problema niya mga idol, oh. Ayan. So pag i-start natin dito sa starter, iikot to, iikot din to. Hindi niya nadadala yung magneto o yung flywheel. Ayan. So ayan, oh. So ano yung salarin yan mga idol? Yung may problema niyan, yung Bendix drive. So sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng Bendix drive. Kasi itong makina na ito ay pinadala lang po sa atin at ipina-check yung wiring. Kung naalala nyo sa mga nakaraang video, pina-check yung wiring, tapos ngayon ipinapacheck yung Bendix, no? Ano? Kasi ayaw magkumagat. Umiikot lang sa starter. Yan, oh. Ksh, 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 ksh. Ganun yung mangyayari niyan. So, gagawin natin, tatanggalin natin to. Tapos, makikita natin yan sa likod ng flywheel. Okay, tanggalin na natin. Medyo matigas. Kukuha tayo ng mas malaking battery. Matigas siya, matigas. Palit tayo battery. Nga, kung kaya na. Yun oh, chicken. Kanina yung gamit yung battery 18. And pinalitan natin ng 24. Ayan oh, chicken lang, no. Yun. Tanggalan natin yung lock dito. Gamit tayo puller.
Ha? Ito, mga idol, ah. Yan. Pinalitan ko lang yung puller ko, parang matigas eh. Yan. Okay. Then gagamit tayo ng 17 na socket. Yun oh. Chicken talaga. Lakas ng 24 volts. Yon! Men, walang Bendix, no? Kaya ayaw sumabit. Ayan oh. Kita nyo ba? Walang Bendix drive. Kaya maglalagay tayo. Dito sa isang part nyo, butas, no. Yon, so ito po yung tinatawag na Bendix drive, mga idol. So, sana nakikita nyo. Tanggalin ko lang yung flash. Yon. So ito yung tinatawag na Bendix drive. Ayan. So repair kit, Lifan 150, Lifan 125, CG, mga idol. Sa CG, pwede ito, no? Parehas lang yan. Parehas lang po sila ng sukat ng Bendix. Okay. So ayan oh. So Bendix repair kit. Okay, tanggalin natin to. So mura lang naman to mga idol oh. Medyo matigas, no? Ang ganda ng packaging. Ang ganda ng packaging. Yon. So tatlong spring. Tatlo itong malaki, tapos ito yung pinapasokan ng spring. Okay? So paano ito? Ganyan. Right, pasok na natin.
So, pansin nyo sa butas, shoot lang to. Yon. Pagkatapos, ididiin mo lang yan. Yan. Oops. Tapos papasok ko lang to. Ganun lang kadali. Ayun. Bitaw. Yon. So, di ba? Napakadali lang. Ayan o. Play play na. So, ganun lang ikabit yung Bendix. No, ikabit ko muna yung dalawa para madali tayo. So, ayan, nakabit na po natin yung tatlong Bendix. Ayan o, Bendix drive. Kaya, nagpa-function na siya. So, pansin natin may mga damage lang dito sa taas, no? Pero hindi naman yan makaka-apekto kasi dito naman yan lulusot, no? Ayan. Alright, so ikabit natin. Yun, no? Nagwa one way na siya. Oh. Diba? Oh, di ba? Alright na. Kanina umiikot to, no? Pero papunta dito umiikot din. <laughs> Ngayon okay na, oh. Oh, diba? Nadadala na yung flywheel pag umiikot sa harap. Oh, di ba? Di ba? Ayan, oh. Naiikot niya na yung flywheel pag paharap yung ikot. Ayun. So, yun po yung silbi ng Bendix sa ating starter. Na pag damage yung Bendix, dumudulas lang ng psh, psh, psh. Ganon. Pag hindi, ay all good yan, no? Magi-start yan. Alright, so balik na natin to at ganoon lang po ka-basic, linisin natin ng konti kasi nabuksan na rin naman natin. Ayan. So, ganoon na siya ka-basic ikabit mga idol. Ganoon lang siya kadali ikabit. Kaya mo siyang i-DIY. Basta meron lang tayong puller mga idol. Marami namang nabibili ganitong klaseng puller sa online, no? At mag-provide na rin kayo ng ganitong klaseng tools, no? O kung wala, yung mga sakit, no? May mga technique na rin naman tayo kung wala tayong ano, kung wala kang power tools, no? Kasi pero kung meron ka niyan, mura lang naman yan mga idol eh. No investment mo rin yan sa motor mo, kalikalikot ka para hindi ka masyadong mapagastos, no? Kasi aminin naman natin na medyo mahal na rin po kasi maningil ngayon yung ibang mga shop dahil nga rin po sa mahal na rin po yung mga kagamitan.
na ginagamit sa pagbaklas at saka yung knowledge na ipinagdadamot ng iba ay medyo nagiging mahal na rin, no? So sa video na ito, shinare ko po sa inyo kung paano yan gawin i-DIY yan. So sana makatulong at sana nagustuhan nyo yung ginawa natin sa video na ito. Alright, so kung nagustuhan nyo, baka pwede naman pa-share tayo dyan ng ating video. Alright, so dito lang muna tayo. Ibalik ko na to. Peace out na mga tropa. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!